Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now ten thousand one hundred sixty subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At malapit na po tayo sa twenty thousand subscribers milestone natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, ang pag-uusapan po natin today ay pinamagatan po natin latest OCTA survey. Si Yorme nilampaso si Lacuna ulit. Nako, talaga namang uh, malapit na po ang tagumpay ng Madlang Maynila at ang Batang, uh, Batang Maynila sa pangunguna po ni Yorme Isko Moreno. At pinapanawagan po natin uh, kay Mayora Honey Lacuna hanggat maaga pa ay talagang Uh, umatras na at wag na po tumuloy sa kampanya at eleksyon at i-focus na lang ang kanyang sarili para sa uh, transition mula sa gobyerno ni Mayora Honey Lacuna at saka sa gobyerno na darating na mayor si Yorme Isko Moreno. Marami nga po nagsasabi, nagko-comment sa ating programa na uh, tapos na daw po ang eleksyon at ang panalo na ay si Yorme Isko Moreno. No, technically hindi pa po, pero yun na rin ang, ang kumbaga yun na rin talaga ang pupuntahan ng madlang Pilipino, ang madlang Maynila na mananalo diyan ay si Yorme Isko Moreno. Lalong-lalo na nung nangyari nung January one na panay basura ang tumambad sa mga batang Maynila. Nako, grabe na ito. No, yung Mayora Honey Lacuna, hindi mo man lang na-anticipate na ito ay talagang mag, magkakaroon ng, ng negative impact sa mga batang Maynila. Doktora ka pa naman, no? Ito talaga mga ano, uh, mga kapwa ko, uh, mga kababayan ko, no, na kahit hindi po taga Maynila ay talagang pinapaalam po sa inyo na muling tinambakan ni Yorme Isko Moreno o ni dating Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso si Mayora Honey Lacuna base sa resulta ng latest survey ng OCTA noong January six, twenty twenty-five. Umukit si Yorme ng seventy-four percent at ang pumapangalawa ay hindi si Mayora Honey Lacuna kung hindi si Sam Verzosa ay nagrehistro lamang ng fifteen porsyento, fifteen percent. Eh si Mayora nakakaiyak naman ito kasi imbes na double digits at pumangalawa ay hindi, pumangatlo po ito kasi nine lang ang nakuha niya, eh siya ang nasa City Hall at hawak niya ang kabangyaman na obvious ay nagagamit niya sa pagpapabango ng kanyang pangalan sa mamamayan ng botante ng Maynila. Ibig sabihin po nito ay talagang walang-wala na si Mayora Honey Lacuna. At kahit pagsamahin pa ang two percent ng iba pang kandidato kasama ang kay Verzosa at kay Lacuna, hindi makakasapat para matabunan ang lamang ni Yorme Isko Moreno. Ay twenty-six percent lang iyon ha, kontra sa seventy-four percent ni Yorme Isko Moreno. Kaya ang advice natin kay Mayora Honey Lacuna ay itaas na ang mga kamay at ihagis na ang puting ha, panyo at sabihin nyo, we surrender na, suko na kami mga Iskonians. <laughs> Walang duda naman landslide victory ito kay Yorme sa Mayo twenty twenty-five at wala ni isang political expert ang magsasabi na may pag-asa pa si Mayora na manol, manalo versus Yorme Isko Moreno. Walang-wala na talaga. Base sa pagtansya, ang seventy percent o eighty percent, baka nga ninety percent pa ng may maggusto kay Isko ay nasa six hundred thousand hanggang eight hundred thousand na boto. Baka malay mo, bigla pang maging isang milyon yan. Di ba? Humihiyaw ang sinabi noon ni C J Hero na naipakitang dedikasyon sa trabaho bilang ama noon ng Maynila ni Yorme. Sino makakalimot na nasaksihan na natin malasakit ni Yorme sa Manileño na sinabi niya noon, kapag may utang na loob ka kasi, ako kasi tinatanaw ko yun panghabang buhay, yung bigat na pinagkakautangan mo ng utang na loob, isang pamilya o yung isang mamamayang nagbahagi sa iyo ng pagkakataon. Ha? Mahal ko mga taga Maynila. Nung pandemic, pagsara, hindi ako umuwi. Three months ako nag-stay sa City Hall. Hindi ko nakita yung pamilya ko. That's how I love Manila. The people of Manila to the point that it came to the expense of my family. May may papakita bang ganitong record ang nagnanais na talunin si Isko Moreno? Wala po. Nga nga. Sa, may resibo ba silang may papakita ng sariling pera ng alkansya ay ginagamit o nagamit nila para sa pangkalahatang kapal, uh, kapakanan ng mamamayang Manileño? Wala po. Mula sa sariling lukbutan, mahigit sa isang daang milyong ang idinos, idinonasyon ni Yorme Isko Moreno mula sa tinanggap ng mga endorsement mula sa mga nagtiwalang kumpanya. Hindi biro ang isang daang milyon na sana ay gina-, ginastos ni Yorme para sa sarili, pero ginamit iyon, ibinigay ng sa mga sinalanta ng bagyo, sa mga nasunugan at mga biktima ng sakuna at sakit na ngayon nagpapatunay na malagintong pagmamahal ng malasakit ng batang basurero noon, ang batang estibador noon, ang batang driver ng tricycle na nagsumikap, nagpa, nagpatulo ng dugo at pawis upang maiahaw, maiahon ang sarili sa lugmok ng kahirapan.
Hindi po ba napakagandang imahe yan para sa Batang Maynila? Nakita ng Manileño na at buong mamamayang Pilipino kung paano tinulungan ni Isko ang katulad niyang mahirap upang makaangat sa buhay at mapagmalaki sabihin. Dahil kay Yorme, nakatayo kami, nakabangon at ngayon malakas at matatag ang kabuhayan namin. Ayun po ang mahalaga, hindi lang po panay ayuda, kundi ito yung kabuhayan. Kaya patuloy ang sigaw, babalik na uli ang ama ng Maynila, ang muling matutupad ang pangakong pag-unlad. Ito ang masasabi natin, no, mga mahal nating kababayan, Manila will be great again. Okay. Sige, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ha? Ito, kahit po sinasabi natin na panalo na si Yorme Isko Moreno, tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtulong kay Yorme Isko Moreno. Kaya hindi nga po lumalagpas ang isang linggo at tayo ay gumagawa ng video at tayo ay nagre-react sa mga articles at tayo ay talagang uh, umuusi, uh, sumususog, no, sa kandidatura ni Yorme Isko Moreno. Eh, saan ka pa? Matatalo na ang mga kalaban, sumuko ka na, Mayora Honey Lacuna. Ikaw, Sam Verzosa, wag mo nang ituloy yan. At ito ay tulungan na lang natin si Yorme Isko Moreno upang malinis, maging malinis, maging matatag ang, ang ang lungsod ng Maynila. Napakahalaga po nito, no? Napakahalaga, napakahalaga po ng lungsod ng Maynila para sa ating mga Pilipino dahil kahit dahil hindi po natin dapat pabayaan ang Maynila na maging madumi, dugyot. Dapat may mga programa po ito, no? Ito ay hindi po kayang ah, gawin ni Mayora Honey Lacuna sa lungsod ng Maynila at nakita po natin, halos araw-araw po tayong pumupunta sa lungsod ng Maynila at nakita natin ang kadugyutan at kadumihan ng lungsod ng Maynila. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.